Binabash ka ng ibang Jomcar, bakit daw puro L C kesyo daw pinsan mo? Hindi po sa gano'n, ano, kasi sa totoo po niyan, nung Friday po, smash it po talaga kami ng Jomcar. Pero late nga pong nakauwi si Carla kasi galing siya sa school. Late siyang nakauwi. At ayun, so wala tayong magagawa. Yun yung schedule sana natin, pero uh, di siya available. So na-adjust na, na-move na lang na-move, ano. Eh Sabado, ang gusto ko talagang i- i-shoot nung Sabado, yung Argel, kasi matagal na rin yun. Hinihintay na din sila ng mga fans, supporters nila. Eh hindi ako, ako kasi hindi porke ano ka, ah, malakas ka, viral ka, is ikaw na lang palagi, ano. Hindi ako ganun, no? Kahit walang love team po, ay okay lang sa akin. Kahit walang love team, ah, tatanggapin ko po yan. Kasi ako po ay hindi po ako dyan na ano na porke viral ay ano, kumbaga may favoritism, parang ganun. Hindi po mga kalingap. Ginagawa ko po yun para sa mga viewers, no? Ginagawa ko yun para sa mga viewers kasi maraming nag-aabang, naghihintay sa kanila. Ayan. Pakiclick, oy, oo nga po, papipindot po ng like mga kalingap. Salamat po. Ayan. Kasi ako mga kalingap talaga, kaya lang naman talaga, talaga tayo may uh, love team. Ayan, mga serye. Siyempre, para sa mga viewers unang-una. Pangalawa, ay di, unang-una para sa kanila, sa ating beneficiaries. Doon mismo sa mga bida natin, kay Carla, kay Biancy, kay Joy, kay Dara, kay Rose Ann, yun ay para lahat sa kanila po. Ano, pangalawa na lang yung para sa mga viewers. Kasi maraming nag-aabang, maraming nag-e-enjoy, marami tayong napapasaya. Pero kung sabihin natin, uh, pag walang, uh, pag walang ano, kumbaga pag walang love team ay malulungkot ako or di ko kayang walang love team sa channel ko, ay nagkakamali po kayo kasi kahit wala pong love team, okay lang po sa akin. Ang iniisip ko lang, yung mga beneficiaries natin. Hindi, hindi sila matutulungan ng kagaya ng natatanggap nila ngayon. Diba? Hindi, hindi nila mararanasan yung mga travel-travel na yan, yung mga motor, yung bahay na malaki, no? Oo, matutulungan natin sila. Pero napaka-minimal na tulong lang, yung sapat lang, no? Allowance, bigas, no? Yung hanggang lang sa makapagtapos, yung ano lang, yung saktong-sakto lang. Kaya ano, wag niyong uh, Huwag niyong masyadong ipagmalaki ang ano, yung sabi nating love team na sinusuportahan natin. Kasi ako po, di po ako ano diyan, ah, di ako yung maghahabol sa mga love team na yan na porke viral ay aanuhin ko na parang may special ano, special, ah, treatment. Hindi po. Kaya wag po kayong magsabi na paborito kong E D C kasi puro E D C na lang. Hindi po. Nagkataon lang na siyempre nung nag-travel tayo, E D C yung kasama natin. <laughs> Kaya malamang E D C po yung mga vlog po natin nun, no? Saka E D C yung pinapabahayan natin. So siyempre, ah, nag-ipon din tayo ng mga, ah, tawag dyan, ng mga, ah, budget para sa pabahay, ano? Kaya sa akin po ay yung serye ay ano, yun nga, is para sa mga viewers. At kung magkatuluyan man or ma-develop sila, ay di ko na po yun ano, nasa sa kanila po yun. <laughs> Di ba? Kagaya niyan, si Edu, di ba? Si Eds, uh, unti-unting nade-develop kay Biancy. Ano? Ramdam nyo naman yun siguro mga kalingap. Kasi ako mga kalingap, kahit mag-views lang ako ng one hundred K, two hundred K, kontento na po ako dun. Kontento po ako dun sa ganong views. Ano? At tawag dyan, basta yun nga, yung pagtulong natin is ano lang din, um, di rin ganun kalaki kagaya ng mga natatanggap ng may mga love team, di ba? Yan, huwag po tayong big deal. Si Carla ay nagpaalam po siya ng maayos. Ano? Puro ka daw kasi mga insan, <laughs> Kuya Rab. <laughs> Insan, si Insan Joy, Insan ano, uh, Biancy. <laughs> Si Insan Joy at si Insan Biancy. Huwag po tayo mag-away-away, ano, mga kalingap. No? Ang, ang Dan Joy, Jomcar, Edsy ay mga close po yan sila. Ano? Sila Carla, Biancy, mga magkakaibigan po yan. Close po sila. Kaya huwag po natin ano, uh, bigyan ng ano, hidwaan.
Malamang mga, mga pinsan niya yun, alangan naman ibagsak niya. <laughs> Bira. Ah. So ayun nga po ano, may ano tayo, medyo gusto kong maghingi ng sorry sa mga sa Jomcar, Jomcar fans kasi yun nga, meron akong kasalanan. Ngayon pa lang po ay nagsusorry na po ako. <laughs> Ay nako. Kasi yung kasalanan ko guys, boss, balik na sa topic. Ano yung topic nga natin kanina? <laughs> Ang kasalanan ko guys is, yun nga, di ba si Kuya Jens, ano, si Kuya Jens ay nagbigay sa akin ng budget para sa Jomcar, di ba? Nagbigay ng budget, pero matagal na po yun. Siguro mga two months ago na. Limot na ako. Kaya yun nga yung kasalanan ko, nakalimutan ko po. No? So, naalala ko siya nung nagkita-kita kami nila Kuya Nel. Kaya yun po yung kasalanan ko, sorry po sa Jomcar fans. Na yung palang budget na yun, yun nga para sa anniversary ng Jomcar, di ba? Para dun sa, uh, aeropla-, ah, helicopter. Ayan, para sa helicopter. Siyempre may sobra yon kasi yung budget is one hundred thousand. Ano? So yun pa lang one hundred thousand, yun pa lang sinasabi sa akin ni nila Kuya Jens na yung sobra is pang Boboracay. Ayan, yun yung nakalimutan ko. So, kaya ayun, dapat talaga Jomcar yung, uh, Boracay. Kaya sorry po sa mga Jomcar fans. At yun ay nawala sa isip ko. Shoutout po kay, uh, Ma'am, uh, Connie Sanchez. Thank you so much po sa pag-sponsor niyo po. Ano. Sorry po kung, uh, nawala po sa isip ko nung nag-live ako nung nakaraan. Pero napakabait po ni Ma'am Connie kasi di siya nagalit sa akin. Sabi pa nga niya na gamitin daw yung budget kahit saan ko daw ano, parang ikaw na bahala kung gamitin mo sa Danjoy. Grabe po mga kalingap, sobrang saludo ako kay Ma'am Connie Sanchez. Pero di ko po yun gagamitin sa Danjoy. <laughs> Sa Jomcar po yun, Jomcar lang po yun. Nakalista na po yun. Pinalista ko na sa admin ko, secretary. So ngayon, um, Ngayon, ah, yung anniversary, so hindi siya pwedeng, kung yung sa Japan kasi medyo malayo na, di ba? Medyo matagal pa. Medyo matagal pa kung ano. So nag-iisip kami ngayon kung saan na, saan nagaganapin yung anniversary na merong one hundred thousand na budget. No? Kayo mga kalingap, meron ba kayong suggestion kung saan gaganapin? Yung ano lang, yung ta-, tawag dyan, yung, ah, possible, ano? Yung makatotohanan na pwedeng mangyari kaagad. Halimbawa, dito lang within ano lang, the country lang, sa loob lang ng bansa natin, no? Ayan, may nagsabing Tagaytay. Kasi yung Boracay kasi, Danjoy na po. Na-announce ko na ayaw ko naman ng pabago-bago, ano. So, nag-isip ako na yung anniversary naman ng ano, ng Jomcar, is ganapin din natin. Uh, wag na tayo maghintay ng matagal, ng December. Kasi yun nga, nawala sa isip ko na may budget na pala for their anniversary. Kung may naisip po kayo,